Namimili nga tayo dito sa bayan, mga buddy, dahil meron nagpaabot na pang-groceries kay Manay Milda, kaya ito ipapamili natin para ibigay kay Manay Milda. Sobrang nakakatuwa nga lang, mga buddy, dahil meron taong mababait at taos-pusong nagbibigay sa mga katulad ni Manay Milda. Kaya laking pasasalamat ko din po dahil sa malaking tulong na ito para sa kanilang dalawa. Ito nga lang din ang naisip kong paraan para makatulong, hindi lang para sa sarili ko, kundi para din sa katulad ni Manay Milda. Nagpasama nga din ako sa pinsan ko para mamili sa mga groceries ni Manay Milda.
So what's up, mga buddy? Galing pala ako ng bayan, kasama ko yung pinsan ko. Kasi nagpasama ako kasi may nabigay kay Manay Milda na pangbili ng grocery. So sinamahan, nagpasama ako sa pinsan ko para bumili sa bayan. So ngayon, surprise ko si Manay Milda kasi hindi niya pa alam na may nabigay sa kanya. So hindi ko lang muna sinabi, ngayon ko pa lang sasabihin kapag dumating ako sa bahay niya. So ito yung pinamili ko. Marami to. Ayan. So mga panggamit sa bahay, ay, yun, basta yun. Tapos mga pangkape nila, asukal. So doon ko na ipapakita sa bahay nila. So tara, samahan mo ako. Manay Milda? Ay, si Manay Milda, Mamay. Hi. So, pagdating ko pala dito sa bahay nila Manay Milda, mga buddy, wala siya dito. And nandito lang si Mamay. Kasi andun siya nagbibenta daw ng walis tingting sa bayan. So, mamayang gabi pa yun siya uuwi kasi alam ko maglalakad lang yun kasi wala din yung pera. So, ngayon, yung pinamili namin, bukas ko na to i-unboxing. Pero ilalagay ko na lang sa bahay nila, isasabit ko lang dito para hindi anuhin ng mga aso kasi baka abutin ng aso. Ayun. So bukas ko na lang to i-unboxing namin kasi hindi na kami maka-unboxing ngayon kasi wala siya dito and gabi na yung darating. So bukas na lang, mga buddy. Mama, isabit ko lang muna didi, ha?
Akala ko nga ay gabing-gabi na makakauwi si Manay Milda dahil nagtinda siya ng walis doon sa bayan. Kaya sinabit ko muna yung mga groceries niya sa gilid ng bahay niya dahil akala ko gabing-gabi na siya makakauwi.
Tikang ka sa bungto? Nag-ano ka na?
Baligya gihay, balik bugas.
Pira an kabugas an gihay?
Wala na.
Napulo la. Kasirom.
Paglabot.
So, adi na si Manay Milda, dumatong na. Tikang nagbaligya sin silhig sa bayan, walis tingting. So, hintay ko na dumating siya. So, ito na. Ito yung pamili ko, Manay Milda. May nabigay sa'yo, Manay Milda.
Sino?
Si Ate Jennifer. So, adi na ak. Ito aking pinamaliw. Ito yung grocery namin, bigay kay Manay Milda. So, bumili ako ng ano, Colgate. Yan, shampoo. Tapos, kape. Ito, kape. Tapos asukal. Asukal. Tapos, Lucky Me. Hinati ko la half dozen yung Lucky Me. Tatlong blue. Oo, tatlong blue, tapos tatlong pula. Chicken, oo. Tapos, gatas. Tapos, bar na sabon. So, nagpapabili pa ng powder sana, kaso lang nakalimutan ko na. Hindi ko nabasa sa lista.
Ito ang nabili lahat.
Salamat, Inday, sa ini nga ginhatag mo nga pangkanamo ni Doktor, kay pangkape-kape namo, kay duha-duha kami, kay makuhilat kami na. Panyanak ang sakit kay dagat, mura mo para mo ko. May ito na si Iwi, kay gintagan ako niya, kay biyaya ko na sa ako. Ay, nagkaragat, mahalik man ako, namin lahat sa. May na shampoo, may na Colgate, may na kape, British, Bear Brand, di kan asukar, di kan Lucky Me, di kan sabon.
Inday Jennifer, paghinay na la sa im trabaho, ipagdarasal na lang kita para tagan ka sin maupay nga lawas.